Uy, BH, nabalitaan mo?
Oo, videographer!
Oh, na,
Woo! Woo!
galing talaga.
Iba talaga, videographer!
Ngayon lang ako natuwa.
Ako din! Ako mga kabatang helmet for the first time, napapalakpak ako. Diyos ko, 2 taon na nakikinig ako ng SONA, videographer, wala na, nakikinig lang ako.
Mm.
Pero syempre mga batang helmet, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Tapos don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepalan sinasawsaw namin, videographer. Eto nga yung sinuot ko, videographer, oh, si Oscar, nakapalumbaba na nga kasi baka mamaya ready na nga siya kung ano yung mapapakinggan or mapapanood natin.
<laughs> Mm.
Pero ito nga mga kabatang helmet, bukod dun sa WPS na sinabi nga ni PBBM na atin ng West Philippine Sea. Kaya lang medyo nakulangan pa ako eh. Kasi nag-aabang ako na ano ba yung gagawing aksyon, ano yung gagawing solusyon.
Kulang pa eh. Oo. Mm.
Pero sinabi nga niya na atin yung WPS at hanggat ano, videographer, sa mga salinlahi nga daw, eh talagang maipapasa na atin talaga to.
Mm.
Pero eto, dito ako talaga natuwa, videographer.
Mm.
From today, videographer, ban na ang lahat ng mga POGO.
Oo. From today, ha?
From today.
Now na.
Yes, videographer. At yun nga, videographer, eto, panoorin mo muna.
Mm.
Effective today, all POGOs are banned. I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year. The DOLE, in coordination with our economic managers, shall use the time between now and then to find new jobs for our countrymen who will be displaced.
Ayan, short clip lang yan, videographer. Pero kanina nga, no, nag-live tayo. Talagang ang haba din nung speech ni PBBM.
Mm. Mm.
Pero grabe talaga. Doon ako nagising eh, sa POGO. Kasi talagang, oo eh, pero, di ba?
Oo, kasi patulog na tayo eh.
Paano mo bibigyang aksyon at solusyon yung isang bagay na talamak na? Kung hindi, ngayon pa lang ay ihihinto at pahihinto mo na.
Mm.
At least, mga kabatang helmet, Ban na ang lahat ng POGO dito sa Pilipinas. At sinabi nga niya na para makipag-coordinate siya with PAGCOR and DOLE para naman sa mga kababayan natin na yung mga nagtatrabaho.
Mm. Oo. Oo.
Pero sana yung mga Chinese nagtatrabaho dyan sa POGO, i-deport na.
Agad-agad.
Oo, di ba?
Today now na.
Oo, sana ipa-deport na. Kasi, now na agad!
Today now na yun, ah. At the oh, eh, naman!
<laughs> At the moment,
Bakit kailangan pa bang pagtagalin 'yan?
oo, di ba dapat, oo.
Pakakainin mo pa 'yan. Bawas na naman sa taxes yun.
Ay, oo nga. Pero ayun nga mga batang helmet, abangan natin ang mga susunod na kabanata hinggil dito sa pagbabad ng POGO.
Oo.
Kung talaga bang ura-urada, talagang ban na talaga.
Oo. Oo, now na, oo.
Di ba kasi sabi, from today.
Oo.
At ayoko nang makakatanggap pa ng offer na trabaho dyan sa POGO.
<laughs> Oo, stay in yun, ah.
Baka mamaya makatanggap na naman ako na kailangan na naman ng nurse. Siyempre, decline ko na naman yan, mga kabatang helmet.
Oo. Oo, at bibigyan ka daw ng mga susi. Para dun sa <laughs>
Sa kanila na lang yun, no? Pero ayan nga, videographer, no?
Mm.
Abangan natin. Yan lang yung talaga pinaka... Pero after the POGO, parang may isa pa yatang tinakol si BBM.
Mm.
Pero hindi ko na masyadong <laughs> napakinggan. Pero yung POGO talaga yung punchline dun eh. Kung sa komedya, ito yung punchline talaga.
Oo, yun talaga ang tatatak sa lahat ng tatak.
Yes. At ito pa mga batang helmet. Nako ha.
At standing ovation siya, 'di ba?
Standing ovation with regards to POGO. Eh kasi naman talaga no, kung mapapatupad at ma-implement niya talaga yan ha, yung pagkaban ng mga POGO.
Mm. Mm.
Talagang as in, wipe out! Ban na talaga.
Oo, oo.
Aba, bongga naman talaga.
Clap, clap, clap.
Kasi bigyan din naman natin ng recognition kahit papano, diba?
Oo.
Yung ginawang aksyon.
Mm.
Pero ito mga batang helmet, si VP Leni, nasa UP College of Nursing lang naman. Nagbigay siya ng speech doon.
Oh, nandun na as usual.
Oo. Talaga, oh, huwag nyo nang hanapin. Private citizen na si VP Leni.
Oo.
Huwag nyo nang hanapin sa SONA, okay?
Mm.
At eto pa, videographer. May pahayag din pala si Madam Sara Duterte kung bakit hindi siya makakapanood or makakarinig man lang ng SONA.
Mm.
Kasi daw nasa Bohol daw siya. Parang meron yata silang ano, pinuntahan doon. Eto, basahin nyo na lang.
Video.
Wala eh. Wala na atang video-video. Pero basta yan lang yung statement ng Vice President.
Statement?
Basta mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!